Gusto ko munang pasalamatan ang ating mga butihing subscriber na patuloy na sumusuporta sa ating pagbablog at sinusuportahan yung ating channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po kayo. So guys, mag-isa lang tayo ngayon dahil pauwi na tayo. Dito tayo ngayon sa kahabaan ng City Walk. And guys, nakikita nyo ba yung sa harap ko? Ang gagandang building. Ganito yung Dubai kapag gabi. Kaya tinagurian sila the most expensive city in the world. Alam niyo ba guys kung bakit napaka-expensive? Kaya sa aming mga O F W dito, wala. Walang natitira sa sahod po namin rito. Pagdating sa bahay, ang taas ng rent ng bahay. Pinakamahal dito guys yung yung rent. Akala mo ba yung nag-uupa ka ng one thousand one hundred dirham per month? Tapos yung partition lang yun guys ha. Yan ang totoo. Kaya akala nyo nandito kami sa Dubai, ang sarap ng buhay namin dito. Hindi po. Kakamali kayo. Kaya nga po, dito nagba-vlog tayo kasi hindi sapat yung kinikita natin dito. Kung wala kang diskarte sa buhay, paano, kumbaga kung hindi ka mag-iisip kung paano magkaroon ng extra income, wala. Kung aasahan mo lang guys yung sahod mo, walang mangyayari. Kaya hindi pwede. Kailangan nating mag-isip. Kailangan tanggalin natin ang hiya sa katawan natin. Hindi tayo bubuhayin ng hiya natin. Kaya ngayon, hindi ako nagsisisi kung bakit pinasok ko itong mundo ng social media. Guys, alam nyo ba, kumikita ako. Pero kukunti lang yun. Pero kung susuportahan nyo ako, lalaki yun. Kumbaga yung kinikita natin, uh, sapat lang pambili ng gatas, di naman. Kumbaga, depende kasi guys sa ano eh, sa views mo, sa YouTube ko. Uh, Uh, minsan umaabot ng one thousand dollars isang buwan. Minsan hindi umaabot. So pag hindi umabot kasi yun, hindi mo mawi-withdraw. Hindi bibigay ni YouTube sa'yo. Sabi nga nila, wala naman nag-umpisa na vlogger na, na, na pag-isipan nila mag-vlog ngayon. Kinabukasan, sikat agad sila. Wala naman. Mag-umpisa muna yan sila sa walang nanonood, upload lang sila ng upload ng video pero walang nanonood. So, later on, napapanood na rin ng mga tao yung mga ina-upload nila. Kasi, kumbaga, maaga pa para sumuko. Hindi tayo susuko, guys. Kung saan man tayo makarating, doon tayo. Makarating man tayo doon sa taas. Kung ano nyo nakilala ako sa baba, ganun pa rin yun, guys. Bigyan lang tayo ng pagkakataon, guys. I-share ko sa inyo, babahagi ko sa inyo kung ano man yung blessing na natatanggap natin. Dahil kung wala sa inyo, hindi ko matatanggap yun. So, sa ngayon guys, sa YouTube, meron medyo kumikita na tayo ng hundred dollar a month. Di ano, depende sa ano kung na ano kasi nagkataon na mga holiday, so maraming nanonood na tao sa ating YouTube channel. So yun, medyo tumataas-taas ng konti ang revenue natin. Ika nga eh, huwag kang magmadali. Step by step, darating tayo dyan. Diba guys? Nang dahil sa tulong nyo, ma-achieve natin yan. So, kaya nga guys, parang dito kasi sa ano guys, sa U U, <clears throat> dito sa U A E, gustuhin ko mang mag-vlog ng without control, hindi po pwede. Hindi natin bansa ito. Marami yung uh, restriction. Tulad na lang may mga shop na esta- establishmento na bawal ang camera, bawal mag-video. Hingi ka pa ng permit. So, may mga lugar din na pasyalan siya pero bawal gumamit ng camera na ano na, na yung inter, uh, professional uh, camera. Ang ina-allow lang nila is yung mobile. So, hindi ka makakabuylo kahit gustuhin mo magkaroon ng content na gusto, may gusto kang i-content pero hindi mo magagawa gawa ng limitado yung galaw mo. So, inshallah guys, uh, pinangako ko rin sa mga anak ko na bigyan nyo lang ako ng one year. So, gusto ko na mag-for good at uh, gusto ko nang pumuko sa pagko-content. Kasi guys, dun sa probinsya ko, sa Mindoro, nandun lahat ng pamangkin ko, nandun yung mga anak ko. So parang may naiisip akong magandang content na nababagay sa amin na magiging masaya kami. Hmm. Nagko-content na kami, magiging masaya. Magiging masaya pa kami. Parang naglalaro lang kami guys. Pero may naiisip akong content na kumbaga mapapatawa natin yung ating mga manonood. So parang yun ang napagplanuhan ko guys. So kaya pagdating, kumbaga hanggat andito ako, gusto kong mag-invest ng mga gagamitin namin sa pagko-content pag ako'y nag-for good. So sana guys, uh, hanggang sa huli, uh, suportahan nyo ako. Pinapangako ko sa inyo, lahat ng aking mga subscriber, kung tayo dumating man doon sa pagkakataon sa taas, kung ano man po ang matatanggap natin at ano man po ang ma-achieve natin sa pagbablog natin. Kasama ko po kayo. So, makikita ko naman yan eh kung sino yung mga subscriber ko. So, sa ngayon guys, hindi pa natin magagawa yan kasi small content creator pa lang tayo. So, ano lang, uh, kapit lang, makakarating din tayo doon sa ating uh, pangarap ng dahil sa tulong nyo. Kaya, sana po hanggang Hanggang sa huli, suportahan niyo po ako. Kaya lubos po ako nagpapasalamat sa ating mga subscriber na patuloy na nagtitiwala sa ating kakayahan. Hayaan nyo guys, bandang huli, makikita nyo na ako na so na nagpapatawa. Hmm. Ngayon nagsasanay na tayo eh. Kumbaga ano lang yan eh. Kumbaga, alam nyo guys, totoo yun. Kung ikaw ay determinado, walang magiging imposible. Lahat posible. Alam mo, alam nyo guys, na-inspire ako at nagpapasalamat ako na tumungtong tayo sa panahon ng social media na maraming maraming gumanda ang buhay ng dahil sa social media, ng dahil sa tulong ng social media. At marami ding nasirang buhay ng dahil sa so- social media. So, merong positive aspect at negative aspect yan. Kumbaga, tiwa- magtiwala ka lang sa sarili mo, magtiwala ka sa kakayanan mo. Yung nagagawa ng iba guys, kaya mo rin gawin yun. Kung, si, kung saan sila noon nag-umpisa, kaya mo rin yun guys. Ang kailangan lang talaga natin is tanggalin natin yung hiya sa katawan natin. Kasi pag tayo naunahan ng hiya, sira na, wala na tayong magagawa. So malapit na tayo guys sa ating bahay. So sa mga nakakilala sa akin guys, sa mga kabarangay ko, noon hindi naman ako ganito. So kailangan nating sumabay sa ano, sa takbo ng panahon. Kumbaga, era ng social media ngayon eh. At alam na natin at subok na natin na maraming pinaunlad ang social media. Kumbaga, maraming nagtagumpay sa pagbablog. Kaya nga, lahat, di ba, naging content creator na. Kaya mangyayari niyan, so naging lahat na engganyo, naging content creator na, so wala nang manonood. Mayroon pa rin naman guys. Pwede naman yung palitan tayo ng ano eh, ng video, di ba? Panoorin niyo ako. Tapos, panoorin din kita. Ganun na lang mangyayaring set up nun.
Kasi sa, sa panahon ngayon, napakasarap ng may talent. Kumbaga, lamang ang may mga talent ngayon sa panahon ngayon. Kaya yung, guys, yung, kumbaga yung, napapa, ano yung, gusto nilang pasukin pero iniisip, ano bang content ang nababagay sa akin? Parang walang talent sa pagkanta, walang talent sa ganito pagsasalita, mahihain. Katulad ng sinabi ko sa inyo, basta determinado kayo, kaya nyo yan. Kasi yung pagiging determinado nyo, yun ang makakatulong sa inyo na tanggalin ang hiya. Ika nga, ang puhunan lang dito guys sa social media, hindi naman pagwapuhan, hindi naman pagandahan. Pero lamang yung gwapo at lamang yung maganda. Kasi kahit wala silang gagawing content, yung iba natutuwa na eh. Kahit wala silang gagawing content, panonoodin na sila, isasubscribe na sila. Kasi nagagandahan, nagwagwapuhan. Yung <coughs> ang mga dihado talaga guys, kaming mga mga pangit. Pero kahit pangit yan guys, lalaban kami ng sabayan. Sa ngayon hindi pa kasi kunti pa lang yung ano at saka, pero alam niyo ba, pero alam niyo ba guys sa ngayon? So nasa stage na tayo ng ano eh. Kumbaga na-expose ka na sa social media eh. Kumbaga ito na yun eh. Tuloy-tuloy na yan. So this time kasi naguguluhan yung ating mga subscriber. Ano ba talaga content mo? Halo-halo. Mm. So saka na lang magko-content tayo ng ano pag-uwi natin guys. Kasi dito hindi tayo makabuelo mag-content dito guys eh. Kaya yun sa ating mga subscriber, pagpasensyahan nyo muna. Pinapangako ko sa inyo, mapapatawa ko rin kayo bandang huli. So bumubuylo lang tayo guys. So dito na tayo guys. Ito yung Auriga.
Kung saan eh, akala mo walang araw, walang gabi dito guys. So guys, hanggang dito na lang tayo. So once again, shout out sa ating mga subscriber. At maraming maraming salamat po sa suportang ibinibigay nyo sa akin at sa pag-uunawa nyo. Sa ngayon kasi guys, ito lang, ito na lang muna yung maibibigay ko sa inyong content. Darating din ang oras na magkakaroon tayo ng organisadong content, pagko-content. Kaya medyo sinasanay muna natin yung ating sarili guys. Kumbaga inihanda natin ang ating sarili para sa pagdating na talagang magpupurgod na tayo at pupokus na tayo sa ating pagbablog. So yun lang guys, maraming maraming salamat po sa inyo. Magandang gabi po at mabuhay po kayo. Ah, siya nga pala guys, don't forget to subscribe yung mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan. So huwag niyo pong kalimutan, pindutin po yung subscribe button at mag-iwan na rin po kayo ng reaction, comment. Kasi guys, the more na nag-iiwan kayo ng reaction sa comment, doon tayo napapansin ni algorithm. So, ang mangyayari nun, parang siyempre, reaction, kumbaga, natuwa ka, kumbaga, kahit di na natin, basta mag-iwan lang kayo guys ng ano, reaction, comment. So, kapag nakita ni algorithm yun na mataas yung reaction at ano, comment, so doon guys, sinishare yung video natin. Kumbaga nagiging visible yung video natin. So kaya nakikita nyo na parang dumadami yung views natin. Na kumbaga pag nag-scroll yung mga manonood natin sa social media, sa YouTube, is lumalabas yung video natin. So yun po ang napakahalaga na mag-iwan po kayo ng comment, reaction, at pakipindot na rin po yung bell button para lagi kayong updated sa mga bago kong ina-upload na mga video. Yun lang po. Maraming maraming salamat po.